Nandito po kami sa isang kuweba na ang natira lang po sa amin ay tatlo.
Ah! Nakulong po kami sa isang kuweba.
Tulungan niyo kami.
Ito po ako si Bibik. Sana po kung sino makakita nito, matulungan kami. Ito po, ako po si Bibik. Ito po si Mark.
Ako po ay naparalyze na. Hindi na po makagalaw ng mga halos apat na taon. Alam niyo po ba yung istorya ng ano ng bata? Ano bang istoryahan ko kayo? Yung bata daw eh, ano, nalaglag daw sa puno.
<laughs>
Sige po, ilipat niyo na ako pangit. Sige na po, sige na. Siya po ay isang ano, isang pipi.
Pipi.
Ang pangalan po niya ay Pipong. Tama. Tingnan niyo naman po ang kanyang mga mata. Ang mga mata niya ay kakaiba. Parang mata ng gorilla.
Oh! Ah!
May nagligtas sa amin!
Yes! Yes! Oh, yeah!
Yes!
Ang init, alam nyo.
Yeah, nasagip na namin!
We are reborn!
Yes! Sa susunod na kabanata na lang po.